Guys, nandito naman ako guys ngayon. Ngayon pupunta tayo sa ano ba pala lalaki, mag-ano daw tayo ng niyog. Yun na nga. Mag-practice daw ako magbunot ng niyog guys. Kaya tara, samahan niyo ako guys, dito tayo niyog. Practice tayo guys. Mag-alis ng balat ng niyog guys. Kaya tara, samahan niyo ako guys.
Yun mga guys, nandito na kami guys. Oh. Antok yung isa. Antok na antok. Kaya nga guys, <clears throat> kain muna tayo bago tayo mag-alis ng balat ng niyog. Kain muna tayo daw. Merenda.
Yan pala guys, yung sasakyan namin mamaya kung mag-uwi na kami. Kita niyo guys, yung lato-lato niya, ang haba. <laughs> Ang haba naman lato-lato niyan guys. Tignan natin, nandito pala sila magbalat ng niyog. Balat pala. Punta tayo sa kabila. Tignan natin sila sa kabila. Punta tayo. Yan pala guys, magbalat ng niyog. Yan pala guys. Ang dami naman niyog nila guys. Ayun mga guys, nandito na kami. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami na. Dito pala yung Raider FI namin guys. <laughs> Yan pala guys. Yung Raider FI. Aray, aray, aray.
Lapit na kami pauwi. Nag-shortcut kami guys kasi may kabayo din doon, oh. Aray, ito, sumunod. Na, Diyos! Sumunod, Diyos! Takbo na tayo. Takbuhin mo. Sumunod. Gago ng kabayo na yun. Sumunod. <laughs> Mag-shortcut tayo guys. Andiyan pala guys yung kabayo isa dyan. Sunod sa amin guys. Gago ng kabayo ng isa na yun guys. Hinabol kami, aray. Andun pa. Psst, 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 psst. Loko kabayo na to. Magdaan lang yung tao. Wala naman mag-ano sa kanya. Gago. Ang tapang-tapang naman ng kabayo na yun. Yun guys, nandito na pala kami sa daan guys. Lapit na kami sa kalsada. Kaya humawak tayo, ang taas ng bid na to. Baka mahulog tayo. Na, andyan na yung kabayo, Diyos. Kabayo, Diyos. Eh, gago, kabayo na to. <laughs> Gago, kabayo na yan. <laughs> Loko-loko kabayo na yan. Habol pa tayo. <laughs> Kulok, kabayo na to. Nahabol tayo, hindi naman kami masamang tao. <laughs> Ano, hindi naman kami masamang tao, humabol. Andun na guys, <laughs> ang kabayo na, nahabol kami. Kuloko kabayo na yun. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo sa papanood sa amin, sa live namin guys. Okay, pauwi na pala kami guys, nandito na kami sa daan. Let's go, see you tomorrow.